Tara, samahan niyo ako sa aming biyahe papuntang Hongkong. Let's go! Dahil mamaya pa ang aming biyahe, tatambay muna kami dito sa lounge. And honestly, first time ko palang nakapasok dito.
Ang sarap palang tumambay dito, no? Unli pagkain, unli alak, unli wifi. Buti na lang, nag-Shantahl ako.
Dahil busog na kami, sarap na ng tulog ng mga kasama ko. At ako ito, kumukuha ng video dito sa pwesto ko. Ito namang nakikita nyo sa screen ay ang tinatawag na Macao Bridge. Ito yung tulay na nagdudugtong sa Hongkong at Macao. At yung dulo na yan, ayan na yung papasok sa underwater tunnel papuntang Macao. Ang galing, di ba? At ngayon, lalapag na tayo sa Hongkong International Airport. Alam nyo ba na napakalaki ng airport na ito? Dahil pagkalapag nyo pa lang, parang bumiyahe pa kayo mula Quezon City papuntang Pasay, papunta sa gate nyo. Ganyan siya kalaki. Dito pa lang makikita mo ang ganda ng airport at kung gaano ka-progresibo ang bansang ito. Kung sa Pilipinas ay may store ng duty free, dito mayroon ding duty zero. <laughs> Pati CR nila sobrang ganda, temang eroplano.
Tingnan nyo guys kung gaano kaganda, kalinis yung arrival ng Hongkong International Airport. At sa taas naman neto, ang departure area. Ngayon, papunta na kami sa aming sundo. At habang papalabas pa lang kami dito sa Hongkong International Airport, sa bungad pa lang, masasabi mo ng napakaganda ng Hongkong.
At ngayon, nilalakbay natin ang Tsing Ma Bridge. Isa ito sa pinakamahabang tulay dito sa Hongkong. At tatagos naman tayo ngayon sa Cheung Tsing Tunnel. <laughs> Pasensya na kung hindi ko na-pronounce ng tama.
At kung mapapansin nyo, itong sinasakyan namin ay automatic. Wala pong driver to. Tingnan nyo po. Eh, joke lang. Nasa kabilang side po siya. <laughs>
At ito naman ang aming tahanan for 1 week. At dahil kami ay gutom na, papunta kami ngayon sa venue kung saan gaganapin ang aming Shantahl Dropshipping Presentation. At doon na rin kami magdi-dinner. Alam nyo guys, unang nagustuhan ko dito sa Hongkong ay yung transportation. Malinis, maayos, at halos walang traffic. At kapag may meeting ka, siguradong makakarating ka on time. Huwag nga lang Filipino time. Ang galing kasi halos lahat connected. Bus stops, subways, at halos lahat pwedeng lakarin. Parang sinadya talaga i-design ang lugar na pwedeng lakarin. At hindi mo namamalayan, nag-e-exercise ka na rin pala. Good for the health na at productivity in one pa. Sobrang genius ng transportation nila, di ba?
Pinag-isipan talaga.
Pangalawa, security. Dito sa Hongkong, pwede ka maglakad kahit gabi na.
Walang kaba, walang takot, yung feeling na safe ka.
Simple lang pero priceless. Kasi sa isang lugar na may disiplina, yan ang nagpapaganda sa isang bansa. Yan ang Hongkong. Pangatlong nagustuhan ko dito ay ang mga sasakyan. Parang lahat ng car brands andito na, from classic to modern.
Gasoline to electric,
Mapa Tesla, Benz, Ferrari, at marami pang iba.
Porsche,
Ang nakakatuwa, parang ordinary lang ito sa kanila. Pang-apat, pagkain. Saan ka man lumingon, puro kainan. Halos lahat masasarap. Mula local dishes to international cuisines. Honestly, medyo pricey nga lang pero sulit ang lasa. Disclaimer lang ha, baka manibago kayo pagpunta nyo rito, lalo na sa mga restaurants dahil minsan medyo rude ang mga ibang staffs dito. Pagkaupo mo, kailangan mo na agad tumayo para makaupo yung mga bagong pasok. Pero huwag kang mag-alala, normal na pala yun sa kanila. Basta ang importante, mahalaga. <laughs> At syempre, ang pinaka the best na nagustuhan ko sa lahat ay ang ating mga mahal na kababayan na kahit saang sulok man ng mundo tayo pumunta, andyan sila. Kahit saan ka tumingin o lumingon, may makikita kang kababayan natin. Para kang nasa Pilipinas pa rin. Pero dito, mas makikita mo kung gaano katatag at kasisipag ang mga kababayan natin. Kahit malayo sa pamilya, kahit may problema na kinakaharap ang ating bansa, kahit pagod at lungkot, nakukuha pa rin nilang ngumiti, maging masaya, tumulong at magtrabaho ng buong puso. Yan ang tunay na Pilipino. Resilient, mapagmahal at may pananampalataya. Tara, pakinggan muna natin ang Shantahl Inspiring Stories ng mga kababayan natin dito sa Hongkong.
Para po ito sa inyo.
Kami yung ganito.
Hindi ko naman talaga mabuhat daw kung wala ang tulong-tulong nyo. Yan. So, bilang team leader ng Hong Kong, hindi naman siya ganun kadali talaga. Pero dahil sa nakikita ko po yung mga kapwa ko OFW, maraming nagpapasalamat sa akin, Coach Joy. Salamat kasi nabigyan mo kami ng opportunity kahit sa pagbinta-binta lang ng products. Doon pa lang, success na po ako. Actually, hindi para sa akin, ang success hindi sa malaking income.
Oo, si Joy
Hindi para sa ganun, para sa akin, ang success is kung marami na nagpapasalamat sa'yo, maraming na-inspired sa'yo, success na po yun. Nakikita niyo naman po yung wall ko araw-araw. Sa CR ako yes! Sa CR po ako alam po ng mga karamihan dito, maraming nagpapasalamat ko, Choy. Salamat kasi pag message mo sa akin, agad-agad ginaguide mo ako. Marami nga nag-message sa akin. Kasi ako yung tao na kahit malayo ka, kahit isang kape lang yan ang order mo, ihatid ko talaga yan sa lugar mo. Hindi ako nag-iisip na, hindi ko gawin yan kasi wala akong income. Ang para sa akin, gagawin ko yan para ma-inspired, masaya yung customers ko and then yung mga leaders ko. Minsan masasabi ko nga, lahat ng talent na sa akin na kargador. Ayan, nakikita nyo yan sa wall ko, kargador. Tapos nagluluto na ako, chief cook. O, pwede lang yung kaldero niyo, madam, dinadala ko na yan sa MPO.
Oh, kasali ako doon sa nilulutuan ni Ate Joy.
O, alam po niya ng karamihan dito.
Free delivery.
Tapos magiging advisor pa. Coach Joy, nag-away kami ng asawa ko. Pero advice pa rin, sige lang. Gawin mo lang. Alam nyo, mga kapwa ko OFW nandito, ang mahirap talaga, pero kung mahal mo yung ginagawa mo, yung mahirap, magiging madali. Yun po. Yung mahirap na bagay, pag love mo, ay magiging madali. Kaya thank you, thank you very much po kay Chairman Noel Magdadaro. And of course, sa mga kay Sir Romel, kay Mentor Nick, yung nagdala sa akin. Ito yung mentor na nagkulit sa akin. Actually, nung nag-zoom kami, tinulugan ko yan. Hindi ko napansin. Pero dahil sa makulit siya, pinagbigyan ko lang. Yun pala, pinagbigyan ako sa magandang opportunity itong Shantahl. Yun. Kaya thank you, thank you very much po kay Mentor Nick. And of course, company, kasi since day one pa lang, grabe yung support nila sa Hong Kong. Hanggang ngayon, kaya doon po ako na in love. In love ako kay Shantahl. Siyempre.
Ah, ayusin mo pati.
Kaya thank you, thank you very much. Ang success na ito ay para sa atin at hindi lang po sa akin. Yun lang po and God bless.
Experience, magagamit nyo yan, paano kayo papunta sa magiging successful. Kasi yung hirap natin guys, that's temporary only. Kaya we need change. Alam niyo yung change gagawin natin? Yung pagpunta niyo pa lang dito, may chance kayo na magiging milyonaryo din. Kasi hindi ko rin alam dati paano ko naging milyonaryo eh. Kung wala akong ginawang change, wala ako ngayon sa harapan ninyo. Baka ito na yung dahilan, nandito kayo, sabay-sabay nating blessing sa taas, na i-share natin sa iba, at lahat tayo guys, hindi ba tayo maging milyonaryo? Enough na yung mapaaral natin mga anak natin ng nasa maayos na school, makakain tayo ng 3 times a day, makapag-share tayo ng blessing sa ibang tao. Yan yung importante.
So, next time, kwento na ng buhay nyo yung pinapanood natin. Gusto nyo ba yon? Yes! Dahil sa tulong ni Shantahl. Ang syudad na malinis, ligtas, moderno at maraming masasarap na pagkain. At syempre, punong-puno ng spirits ng mga kababayan natin. Ito yung lugar na pinapaalala sa atin na ang progreso ng isang bansa ay posible hanggat may disiplina at pagkakaisa, walang imposible. At ngayon, habang pabalik na kami sa Pilipinas, bitbit ko yung inspirasyon ng mga kababayan natin na balang araw, makikita rin natin yung level of order, respect, discipline, at productivity sa ating bansa. For now, I'll keep working, keep believing, and keep dreaming. Not just for myself, but for every Filipino who never gave up. To our kababayan in Hong Kong, salamat sa inspirasyon. Mabuhay ang Pilipino. Maraming salamat, Shantahl.
Sa Shantahl, wala pangarap mo!